For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kaming ihatid yung bunso naming kapatid sa sakayan papuntang TANGALAN. Dahil magsisimula na nga pala bukas ang OJT niya sa DENR TANGALAN. Abutin din nga pala ng isang buwan magsistay doon sa TANGALAN yung kapatid namin. At dahil isang buwan nga rin pala doon magsistay yung kapatid namin ay wala munang kaaway yung nanay namin ng isang buwan. Dito nga sana mag-OJT sa Kalibo lang na DENR itong bunso naming kapatid, kaso lang ay napili niya na lang doon sa TANGALAN. Dahil pag dito talaga siya mag-OJT sa Kalibo ay wala talaga siyang makakasama at mahirap din yon. Kapag wala ka kasing kasama mag-OJT ay wala ka rin talaga makakatulong gumawa ng narrative. Kaya mas minabuti na lang talaga nitong bunso naming kapatid na doon na lang para may kasama siya. Dito nga pala namin siya hinatid sa Oyo Torong, Kalibo, Aklan. Dito kasi yung sakayan papuntang TANGALAN. Hinintay na nga lang pala namin dito dumating yung mga kasama niya bago namin siya iwan dito. At tumambay muna kami rito sa Oyo Torong habang naghihintay pa sa mga kasama niya. At kasama rin nga pala namin itong pamangkin namin sa paghatid sa tita niya. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto ay dumating na rin yung mga kaklase ng kapatid namin. At pagkadating nga pala ng mga kasama ng kapatid namin ay umalis na rin kami agad. Dito nga pala kami dumiretso sa mga nagtitinda ng street foods. Yung una nga pala namin kinain dito, itong baga ng baboy. Tuwing kumakain talaga kami ng mga street foods ay ito talaga yung inuuna kong kainin, itong baga. Tuwing kumakain nga kami ng mga street foods ay dito talaga kami pumupunta malapit sa Barangay Hall ng Kalibo. Ang dami kasi talaga rito na mga nagtitinda ng mga iba't ibang uri ng street food. Kaya sigurado talagang mapapadami talaga yung kain mo dito. Pagkatapos nga pala namin kumain ng baga ay umorder din nga pala sila rito ng kwek-kwek tsaka dynamite. Di na nga rin pala kumain ng dynamite kasi hindi talaga ako mahilig sa mahanghang. At pagkatapos nga namin dun kumain ay dumiretso naman kami rito sa mga nagtitinda ng juice. Sobrang sarap din nga pala ng tinitinda nila ritong palamig. Sa halagang 20 pesos nga tsaka 10 pesos, sigurado talagang sulit na sulit yung ibabayad mo sa kanila. Yung sa akin nga palang flavor na in-order, itong mango. Itong mango flavor nga pala na to, yung ino-order ko talaga tuwing umiinom ako ng palamig dito sa kanila. At nung natapos na nga pala kami kumain at uminom ng juice ay dumiretso naman kami rito sa Fos Merchandise. Nagpasama kasi itong kapatid namin dahil may bibilhin daw siya rito. Bumili kasi siya rito ng spray net kasi meron siyang aayusan kinabukasan. Kaya dito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!